Kasi parang ang nangyayari dito, lagi akong kinokonekta kay Duterte.
Mhm, opo, yes,
Hmm.
Liliwanagin ko uli,
oo.
Opo, hmm.
nang na ako'y inappoint ni Digong, ang sinabi lang sa akin Digong, gawin mo ang trabaho mo.
Mhm, mhm.
Pag-assume ko ng trabaho ko, hanggang sa si Digong ay hindi na presidente at ngayon na hindi na rin presidente at nagtapos ang termino ko, ni isang salita kay Digong wala akong narinig na Sam, pwede ba pagbigyan mo ito?
Mhm, hmm.
Sam, pwede ba? Wala.
Mm.
Kahit sa isa sa kanya mga alagad, si Bingbong Medialdea o si Bong Go, walang sinasabi na boss, sabi ni Presidente, pwede mo bang una?
Mhm. Mhm.
Kaya doon ko nirerespeto si Presidente Duterte at ipapasintabi ko sa iba na wala akong pinakiusap sa akin.
Mhm. Mm. Mhm.
Hindi ako ako diehard Digong, hindi ako D D S.
Mhm. Mhm, mhm.
Mhm.
In fact, I am a Marcos loyalist. Yung tatay ni Marcos, ha, hindi itong presidente.
<laughs> Uh-huh.
Mhm.
Ha?
Si senior, si
Liliwanagin ko yun.
Senior,
senior, ah.
I am a Marcos loyalist, yung
senior.
Ah.
senior Marcos.
Mhm.
Mhm, mhm, ayan.
Okay? Pati pamilya ko, pati biyenan ko. Buong buo kami, Marcos senior loyalist.
<laughs> Mhm, mhm.
Ah.
Pero hindi mo ko masasabi na Duterte loyalist.
Hmm.
Mhm.
Hinahangaan ko lang yung dating presidente sa pagiging isang maginoo, isang taong nirerespeto ang trabaho ng kanyang kapwang kawani sa gobyerno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wala ho ang pinakiusap. Kasi ang nangyayari rito, laging kinokonekta kay Digong eh.
Opo, dahil appointee nga kayo ng dating mm, mm.
Ng mga kritiko ko eh.
Pero, ah.
Kaya ako naman walang, wala akong kulay ng politika eh.